Ito yung padiretso na ito, ito yung dapat daw bigyan ng concern. Ito. Oh, ito nga, bumalik. Oh.
Ay, nagkaaway na. Baka,
May nag-aaway na. Ayan. Tingnan nyo ha, may nag-aaway na. Magandang umaga sa inyong lahat at magandang araw sa iyo, sweetie.
Good morning, Dada!
<laughs>
Good morning po sa inyo lahat! Good morning, everybody!
Oh. Sige, pasok sa camera.
<laughs> Para magkasya lang po.
<laughs>
<laughs>
Maganda na ang panahon. Sana tuloy-tuloy na ito. May kita isang linggo eh.
Kaya nga, 10 days.
Yung 10 days. At ito, nakagala tayong muli. Nandito tayo muli sa Taft Avenue at sakop ng Maynila. Ang araw ngayon, sweetie, ay
Sunday! Have a blessed Sunday po sa ating lahat. Ngayon po ay July 27, 2025 at sa oras na 10 po ng umaga.
so ibig sabihin, July 27, ika-27 araw ni Yorme dito sa Maynila.
Ni Yorme. <laughs>
<laughs> At may nakapag-comment nung nawala tayo sa sirkulasyon. Nalubak tayo eh. <laughs> Sa niyo ng baha. Yung nawala tayo sa sirkulasyon ng mahigit isang linggo, pati nga clearing operation eh. Yung bagyo.
Bagyo.
May nag-comment, balikan daw natin yung TM Kalaw extension.
Extension.
Oo, at bumalik na naman daw yung mga giniba noon.
Naku po.
Ay, titignan natin. Kakanan tayo dito sa San Marcelino. Ito, San Marcelino ito eh. Papakita lang namin sa inyo ha. Dahil ayon ito sa ating mga viewers. At after nito, didiretso rin tayo doon sa mga, ayon din sa mga viewers, sa Ongpin. Kasi nung napanood nyo naman siguro, yung ipinababaklas na ni Yorme yung mga spaghetti wires na yan, yung mga ginagamit, binaklas na raw sa Ongpin eh.
Yung mga hindi na ginagamit.
Kaya titignan natin. I-update natin. At hindi lang yon, sa tabi ng Ongpin, meron din tayong papasadaan na street. At kalahating kalye na raw yung nakupa. At wala na nga makadaan.
Naku. <laughs>
Kaya sama lang kayo ha. Dire-diretso na itong video na ito. Wala nang putulan. Isang pasada lang tayo. Ah, ito na yata. Ito. Ito na yon. Oh, ito. Oh, ito nga. Bumalik. Oh.
Ay, nagkaaway na. Baka,
May nag-aaway na. Ayan. Tingnan nyo ha. May nag-aaway na.
May nag-aaway. Tapos, ito yung kino-comment nila, yung barangay. Bakit daw hindi sinama sa binaklas? So, yung mga ganyan, tawag dito, ang alam ko yata bago mabaklas ng MMDA yan, kailangan may coordination ng LGU ng Maynila. Kasi yung MMDA, eh, ang daming iniikot niyan, depende sa request. So, ito ngayon ang sitwasyon. Yung dito, sa gilid, may mga nakatira dyan eh. Oh, pinutol na yung ano, yung mga puno.
Hindi, pinutol. Baka na ano yun ng bagyo da.
Ah, malamang. Wala na yung mga ano dito. Yung mga nakatira dyan sa sidewalk. Oh, ayan. Hindi.
Ay, oo nga, pinutol.
Oh.
Kasi nga sobrang kapal na siguro.
Oh. Oh. Trim nila yan. Na-trim na nila. So, ayan. Ito yung sitwasyon.
Ito yung Kalaw extension.
Oo, TM Kalaw Extension. Ayun naman, padiretso. Papunta na ng Luneta.
Mm.
Ayan. Okay, kanan tayo ulit dito sa Taft Avenue at didiretso tayo ng Ongpin at sakop ng Binondo, Manila. Okay, tara!
Nung isang araw, wala daw makadaan dito eh. Talagang lubog sa baha.
Hindi na tayo lumabas noon pero kita naman nila sa balita.
Mm.
Lalo na yung ano, Quezon Boulevard. Doon sa ilalim ng tulay sa may Isetann.
Oo.
Naku, ang dami nagtalunan, ginawang swimming pool.
Diyos ko po, Panginoon ko.
<laughs> Ganon, katindi. So, andito na tayo ngayon sa may tabi or gilid ng City Hall ng Maynila. May mga kasama pa nga tayo sa Galan eh, galing US. Oo, na nag-travel dito or nag-tour, na-stranded sa Valenzuela.
Kaya nga, kaya wala naman din magagawa kasi lahat ba.
Oo. So, andito na tayo sa Jones Bridge. Okay, andito na tayo sa arko ng, ano nga ba ito?
Filipino-Chinese Friendship Arc.
Hindi. Quintin Paredes. <laughs> Nasa Quintin Paredes tayo. <laughs>
<laughs> Akala ko yun ang...
Yung street.
<laughs> Ay, Jesus.
Oh, ayan. Dahil ngayon ay Linggo.
Sarap po bumiyahe, walang traffic.
Oo. Mais,
Sarap kumain dito. Maraming masarap na pagkain dito.
marami talagang masarap kainan dito. Ang problema, parking.
Yun nga lang.
Oo, nakakainis. Kailangan talaga mag-grab ka na lang. <laughs> Or makakakuha ng parking, kailangan tiyaga.
Hmm.
Katulad niyan, pwede dyan, oh, sa mga gilid-gilid na yan.
Oo, may parking attendant, di ba?
Yan. May parking natin dyan, pwede dyan eh. Kanan na tayo dito sa Ongpin.
Itaas natin ng konti yung ating camera dahil double purpose tayo. Kalye, yung naka-illegal parking saka yung mga wire. So kasi titignan natin yung sitwasyon ng mga dito kasi, ayan, katulad niya, no, MTPB, may mga parking ticket sila. Ayan. Oh, ayan na yung ano, yung taas. Oh, mukhang malinis na nga, ano? Ah, sana makuha ko yung dati kong ano dito. Dati kong video. Ito ay two-way. Magmula dito sa church hanggang doon sa may, tuturo ko sa inyo ha. After noon, bawal lang sumalubong dito.
One way na. Ingbitin.
Oo, inggitin.
Sarap ng ay, ang dami na nakapila.
Ang dami nang nakapila.
<laughs>
Tinitignan ko yung mga wire eh.
Na tinali-tali na siya da.
Naayos na, no?
Oo. Ayan o, nakatali yung mga ano.
Oo.
Hindi na yung kagaya nung kanya-kanyang lawit.
Oo. Inayos na, no? Inayos.
Ay, kahit yung sa side.
Oo nga, oo.
Di ba? Medyo maayos-ayos na ang tingnan, hindi kagaya nung nakabuwagag.
Tinanggal, nakakapag pangit lang dyan, yung mga existing kasi, yung hindi na nagagamit, hindi tinanggal.
Hindi na, oo, kumbaga wala nang, oo.
So, yan yung kantong yan, nilabas na ng tricycle. Magmula dyan, pwedeng sumalubong dito. Pero after nyan, wala na. One way na yan.
Itong Chongqing na to, hindi tayo makapasok-pasok dito sa haba lagi ng pila.
Oo.
Pero ngayon, oh, 10 o'clock, walang pila.
<laughs> Oo. Anong oras ba? 10? Oo. So, itong sitwasyon dito, mahirap talaga ang parking dito.
Unahan.
Unahan.
Ang dami kasing tao. Paglinggo. Oh.
So, yun ang inuuna ni Yorme noon, yung mga busy road. Yung mga inner street or side street.
Daming prutas, ang sarap.
Oo.
Ayan, oh, lychee.
Oo, parang gusto mong lumakad. O katulad niya, nakapag-park sila, oh. Swerte nila. Oo, titignan ko yung mga wire, eh.
Maganda na nga, wala nang nakalawit.
Mayroon pa rin. <laughs>
Hindi kagaya noon na talaga nakaglaylay lang siyang ganyan, oh. Tingnan mo, ayos na ayos na, oh.
Oo.
Yun lang, hindi mo kasi alam kung may gumagamit pa noon, kaya hindi mo pwedeng basta-basta tanggalin.
Oo.
Di ba?
Hindi nga. Kaya yung mga telecommunication lang ang gumagawa.
Ayan, una, dito sa kanan ko yung mga prutas daw.
Oh, ang dami nga. Ayun, oh. Ayun.
Ang sarap mamili dito.
<chuckles> Wala naman sumusunod sa atin eh. Parang namamasyal din sila.
Meron.
Namamasyal din. Hindi tayo binubusinahan eh.
Wag.
Oo nga.
<laughs>
Namamasyal din sila. Kasi kung nagmamadali yan, bubusinahan na tayo.
Hello.
Oo, ganun yan.
<laughs> Sorry naman po, namamasyal tayo.
Oo. Oo.
Pinapasyal natin sila eh.
Ayan, ang saging, lalaki oh.
Ngayon, lalabas tayo sa simbahan, sa may Santa Cruz Church.
At paglinggo talaga, ang dami dito.
Oo. Eh, lalo na siguro pagka yung hindi galing sa baha, bagyo, di ba? Oo, hindi na sila lumalampas sa guhit.
Ayan oh, ang gaganda. Sarap bumili.
Oo, gusto mo, baba ka na dito, hintayin kita doon sa church.
Ay, layo da.
<laughs>
Takot ako.
Oh, yan, may guhit na eh, oh. Yan ang maganda, basta huwag lang silang lalampas. Sa kabila nito, just sa side, yung papasada nating street na gustong mabigyan ng pansin. Hindi natin alam kung anong sitwasyon kaya papasukin natin. Sana kasya yung sasakyan.
Mag-park ka, tapos lakad tayo.
Ha?
Park ka.
Lalakad tayo?
Oo, para maka...
Makabili ka ng prutas?
<laughs> Kanya-kanyang ano yan, palusot.
Oo. So ito, yung sa kanan, bakit nakapark dito?
<laughs>
Wala namang guhit. Hindi natin alam kung ay, hindi ko alam.
Linggo ngayon da eh. Kaya okay lang.
At least pinapakita ko lang sa kanila kung pwede nga bang double parking dito, kaliwa nga lang ba o kanan?
<laughs> Bumibili lang siya ng saging, sabi niya.
Ah, hindi. Hindi ko alam.
<laughs>
After natin dito sa Binondo, mayroon pa tayong isang papasyalan na doon naman sa may part na ng Tondo. Isang kalye din na matagal na rin nga nire-request na pasadahan natin.
Sarap ng avocado.
Maganda sana kung sa kaliwa lang yung parking, wala na sa kanan.
Mm.
Para naman hindi masikip.
Hindi masikip.
Kasi maski may sidewalk, sa kalsada pa rin dumadaan yung mga tao eh. Kasi yung sidewalk dito sa Kalakhang Maynila, depende lang sa mga mauunlad na syudad. Eh may sidewalk nga, may poste naman ng Meralco, katulad niya, ginawa ng may steps, di ba? Oh, hindi na pantay-pantay.
Eh, pero hindi sila ano.
Pero kung sanay ka talagang lumakad sa sidewalk, maski maraming obstruction, magsa-sidewalk ka talaga dahil iwas ka sa ano, sa sasakyan. Minsan pa nga sasakyan ang umiiwas sa tao eh.
<chuckles>
Oh, ito na ang church. Dito marami dito na parking slot. Oh, sa paligid oh, dito sa bandang kaliwa marami pa. Ngayon kakanan tayo. Andito yung ano eh, nakalimutan ko na yung street. Ilalagay ko na lang sa ano, sa screen.
Oh, kakanan tayo dito, papunta ng Dasmariñas. Diyan sa Dasmariñas na yan, sa kahabaan na yan, meron lang tayong gustong kainan eh, yung Ying-Ying.
Ay, oo.
Wala lang parking, nakakainis.
Merong parking, kaya nga lang, unahan nga.
Oh, sige. Ito yun oh. Ito yun oh. Ito. Titignan natin to ha. Itong street na to. Itong Dasmariñas pakaliwa. Ito yung padiretso na ito. Ito yung dapat daw bigyan ng concern. Ito. Tetuan. Tetuan. Tetuan Street. Eh, maganda naman ah. Dito sa bunga daw. Oh. Tetuan. Ayan oh. Kita mo, sweetie?
Mm. Kumusta na kaya itong ginagawa nilang, di ba pinapaganda yung ano na yan, creek? Tapos na kaya?
Okay naman to ah.
Oh, may bridge-bridge na oh.
Ah. Ito sa unahan. Ayan oh. Yan ang... Okay naman ito kung wag lang parkingan yung kanan.
Both side.
Both side.
Mm. T. Alonso. O yan, kanan.
Diretso tayo.
Okay.
Doon tayo kakanan sa papunta rin ng Ongpin. Ito yung concern nila. Ayan oh. Masikip na raw. Kasi mayroon daw barangay dito.
Eh baka dati na.
Oh, ayan.
Oo nga, may ano pa.
May fire truck.
Mm.
Kantong-kanto. Oh, ayan.
May guhit talaga siya ng fire truck.
O yung barangay nasa bangketa. Oh, ayan. Ayan. Ito yun. Ngayon, dito tayo kakanan sa papunta ng Ongpin. Eh, maganda naman pala eh. Oh.
Double parking nga talaga dito da. Oh, may ano eh.
Oh.
May pintura.
Maganda naman pala. Ang ano doon, kung double parking. 'Di ba yung sa, ano ba ito?
Oo, kasi parang may ano.
One way? Ah, diretso.
Diretso ka, may dumiretso.
Oo. Oh, ayan. So, Ganda. Ito yung ano eh. Ang tawag dito, anong street ito?
Ito na yung kanan na oo, oo.
Ito na Ongpin, dito tayo galing. Ano tawag dito?
Sir, oo.
Sabino. Sabino Padilla Street. Oh, dito tayo galing sa Ongpin. Oh, ayan. Nakagala na tayo ha. So, ang susunod nating papasadahan doon sa may part na ng Tondo.